Hello po, good evening. Good evening sa lahat. Ayan mga kapaksiw, grabe talaga ang swerte ng tao. Hindi mo malalaman at hindi mo inaakala. Alam niyo mga kapaksiw, nung mga 4 years ago, nakagat po ako ng aso doon sa may kanto ng Fisher Mall. Tapos mga ilang taon, buhay pa yung mister ko, nakagat naman ako ng daga. So, nagpa-inject ako nung time na nakagat ako ng aso. Anti-rabies. Ngayon, nung nakagat naman ako ng daga, nagpa-inject na naman ako ng anti-tetano. Nung nakaraan, last December, ay November, December 2024, nakagat naman ako ng pusa. So, nagpa-inject na naman ako doon sa Katmon. Yun yung nga lang mga kapaksiw kasi 2 months ago pa lang, nakagat na naman ako or nakalmot pala ako kano, nakaraang araw, 1 week na. So, nasa isip ko, parang ayaw ko na magpapa-inject kasi parang covered pa kasi yung injection na yon kasi 2 months pa lang naman nakalipas. Eh, natakot ako kasi ang laki. Ayan, oh, mga kapaksiw. Ay, itong ano na to, itong sugat na to, nung time na yan na, kasi 1 week ago na, puro dugo yan, medyo malalim. So, pinabaliwala ko lang, mga 1 week na nakalipas. So, kaninang umaga, 2000, ay, ngayon ito ngayon, January 25, 2025, dinambahan na naman ako ng pusa. Ito na naman sa daliri ko. Itong daliri kong dalawa, may sugat po yun, hindi masyadong clear. Pero may sugat po yun. Dito ako nag-alarma kasi nung kinagat ako, ay yung, nung kinalmot ako, parang nakuryente yung buong katawan ko. Kaya mga kapaksiw, kanina, naghanap ako na mayroon anti-rabies clinic para magpaano ako. Kaya nalilito sila kasi wala akong record nung November. Kaya alam niyo mga kapaksiw, hindi pala talaga biro mga kapaksiw. Kahit na maliit lang ang sugat mo, once na siguro na may rabies, kukonected ka agad dun sa katawan mo. Kasi kanina, naiba yung aking ano eh, pakiramdam eh. Kaya mga kapaksiw, alam niyo, kung kayo magkaroon ng sugat or nasa mga hayop, talagang gawin talaga natin mga kapaksiw na magpa-inject tayo kung ano man yung mayroon. Kasi hindi talaga maganda ang lagay. Ngayon nga mga kapaksiw, masakit ulo ko, pero wag naman ano. Kaya Paalala lang sa lahat ng mga nakagat dyan sa mga hayop, mga aso, pusa, daga, kung ano mang mga insekto. Siguro talagang magpapa-check up tayo kasi hindi biro pala talaga. Mayroon talagang gumagapang sa katawan natin kung ano mang mga rabies na yun. Kaya please mga ano, paalala natin, no. Kaya ako magpa-inject ako, doon na lang ako sa Catmon kasi dito kasi ang booster 1,040 pero hindi pa sila sigurado kung yun kasi baka magdoble naman yung anti-rabies ko, di ba? Ang hirap naman kung mapuro na naman anti-rabies yung katawan mo. Kaya sabi ko sa Catmon na lang ako kasi andun yung record ko. Kaya mga kapaksiw, wag lang natin baliwalain kung ano man yung mga problema sa buhay, lalo na sa mga biting dyan, sa mga kagat ng mga insekto, kagat ng hayop. Huwag talaga natin baliwalain, mga kapaksiw. Alam nyo, malaking dulot ng masamang epekto sa katawan natin, sa totoo lang. Kasi ako, hindi ako, ano eh, hindi ako pala pakiramdam sa katawan ko. Pero naiba yung pakiramdam ko kasi parang ano, iba talaga, sobrang ano. Ngayon nga parang kanina nga na siguro nagulat yung mga anak ko bakit ako umalis. Eh, alam mo, hindi naman ako ganun ka ano talaga na agad-agad magpapa-inject kung ano man. Nagulat ako kasi ano eh, itong sugat ko na to parang hindi maganda, oh, malalim kasi, oh. Ayan mga kapaksiw, hindi maganda. Kaya thank you. Thank you Lord. Thank you sa nanonood at nakikinig sa aking message sa gabing ito. Na kung kayo ay magkaroon ng kagat or anumang mga hayop, huwag niyong baliwalain. Napakasama pala din sa epekto ng katawan natin. Kaya, hello, good evening. Thank you very much.